Palaisipan daw po sa mga mangingisda sa Bajo de Masinloc ang naging pagtrato sa kanila kamakailan ng Chinese Coast Guard. Bigla raw kasi itong bumait sa kanila. May kinalaman kaya ito sa bago nating Pangulo? Umaaksyon si Carla Lim, exclusive.
Ito ang bidyong kuha ng isa sa mga mangingisda nito lamang Mayo labing-siyete sa may Scarborough Shoal. Gaya ng nakaugalian, sa tuwing papasukin nila ang lugar, sasalubungin sila ng Chinese Coast Guards. Pero sa pagkakataong ito, inikutan lang daw sila. Walang water cannon, walang busina, at walang panutok ng baril. Hindi rin sila binangga o itinaboy. Kaya naman, malaya raw silang nakapangisda.
Pumunta sa amin yung malaking barko. Binaba nila yung dalawang rubber boat nila. Pinuntahan kami. Pero nilagpasan lang kami. Tapos pumunta na naman sa bangka na naman. Ganun lang. Paikot-ikot lang sila sa mga bangka.
Apat na araw lang din ang kanilang itinagal sa laot dahil marami silang nakuhang isda sa Scarborough. Dati raw ay inaabot sila ng isa hanggang tatlong linggo bago makauwi.
Grupo-grupo ang sistema ng mga mangingisda na Masinloc tuwing sila ay papalaot doon sa may Scarborough Shoal. Ang isang mother boat na tulad nito, may apat na baby boat na bitbit yan. Yan yung mga sampa-sampa nilang maliliit na bangka. Ito ring mga maliliit na bangkang to ang siyang umiikot doon sa paligid ng Scarborough Shoal na kung saan sila yung kadalasang hinaharas ng mga Chinese Coast Guard at sila rin yung madalas na hinahabol. Mga nasa labing isa hanggang labing limang mangingisda ang sakay ng isang mother boat na ito. Sila-sila rin ang magpaparte-parte sa kikitain ng mga mahuhuling isda.
Sa loob ng apat na araw ng mapayapang pangingisda sa Scarborough, kumita ang bawat isa ng thirteen thousand pesos. Malayo sa tigdalawa hanggang tatlong libo lang nakita nila noon. Laking pagtataka tuloy ng mga mangingisda kung bakit biglang bumait sa kanila ang Chinese Coast Guard. Posibleng may kinalaman daw ito sa bagong Pangulo ng Pilipinas.
So medyo nagduda kayo bigla.
Pero, mm,
Parang biglang bumait.
pero nga, oh, bigla silang bumait ngayon. Ewan ko nga. Para bang may pinakain niya ata si Duterte sa kanila.
Nitong Lunes ay personal na nakipag-usap si Chinese Ambassador Zhao Jianhua kay incoming President Rodrigo Duterte. Sa statement na inilabas ng Chinese Embassy, nangako si Ambassador Zhao na magiging maayos ang relasyon ng Pilipinas at China. Palalakasin naman daw ni Duterte ang bilateral relations ng bansa at ng China para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Umaasa ang mga mangingisda ng Masinloc na kasabay ng pag-upo ni Duterte bilang Pangulo. Magtutuloy-tuloy na rin ang kanilang mapayapang pangingisda sa karagatan na sakop noon pa man ng bansa.
Sana magampanan niya yung pinangako niya. Ma-open sana yung Kalburo at saka lahat ng mangingisda sana makapasok doon sa Kalburo.
Ayun talaga ang gusto ko, na mabawi yan. Para dito sa amin mga lalaot.
Umaaksyon, Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.